Ayun, good morning po mga idol. Nandito na tayo sa ating panglaban na sitaw. Yan. <clears throat> Sa competition. Yan po aking pinagmamalaki. Yan. At nakatubo na po lahat. Yan. Ganda. Yan. <clears throat> At ito po yung ating bakod. Yan. Naka-ready na po siyang akyatin ng sitaw. Shout out po sa mga supporters. Pakipusuan lang po ang ating tanim na sitaw. Yan. <clears throat> At sana ay maraming mag-like and share. <clears throat> Yan. 100% po ang kanilang pagtubo. Yan. Oh. Kaya maganda yung ating pinaglagyan na lupa. Dahil ito po ay nasa ibabaw ng bundok. Ayan po. Ayan naman po yung ating <clears throat> balag. Yan. At hanggang doon. Yan. Oh, kita nyo po. Ano pa po ang kulang nito? Yan. Hanggang saan po ba yung ating competition po? Yan na. Tumubo na. At masisigla. Oh. Dito na naman. <clears throat> Isa pa itong aking balag, kahit na bumagyo po ay hindi matutumba. Ayun, oh, tibay oh. Yan.
Shout out sa iyo, paring Boy Sardinas. Yan. <clears throat> Ito, nakita mo na ang aking tanim. Yan. At meron pa rin sigurong nangungunang mga katunggali sa competition. Kung meron man, hindi ko alam. <clears throat> Ayan. At pakitignan mo itong aking tanim. <clears throat> Shout out sa iyo, Boy Sardinas, Boy Kalso, ayan. Lalong lalo na po kay Daddy Frankie. Ayan. <laughs> Shout out sa iyo, Daddy. Pasensya na po yung pinuntahan natin napakalayo-layo. Doon kay Tatay Arthur. Yan. Na <clears throat> tayo ay pinapagalitan ng bantay roon. <laughs> At shout out sa iyo, Mami Sharma Marquez, at sa lahat ng mga sponsor kay Boy Sardinas. Yan. Ito na po yung ating tanim na sitaw. <clears throat> Nakita nyo naman po, magaganda. At pati yung balag. Ready ready na po na akyatin ng ating tanim na sitaw. Yan. <clears throat> Kagaya ng aking mga tanim na sitaw, ganito rin ang mangyayari. May balag na maganda. Yan. <clears throat> Shout out din sa aking pamilya sa Taguig. Lahat kayo dyan. Sa aking asawa. Yan. Kay Pulis. Hello, anak. <clears throat> Kay Bunso. Alam mo na yan. Jollibee na naman. <laughs> Pag-uwi ni Papa. Okay. Kay King at kay Joy na aking manugang na mabait. Yan. Sa aking mga anak na mga pasaway. Yan. Magbago-bago muna kayo konti. <clears throat> Para meron kayong allowance. Yan. Huwag galang-gala, gala-gala sa gabi. Okay. <coughs> Hanggang dito lamang po ang ating vlog at ito po yung third part ng aking tanim. May fourth part pa ito kaya hanggang mahusgahan. Yan. <clears throat> Hanggang dito na lamang ang ating vlog. Tabak Farmer, paki-like and share. <clears throat> Sa mga supporters, pakipusuan naman po. <laughs> Yan. Shout out din sa mga katunggali sa pagtatanim ng sitaw. Ayan. Sa lahat ng mga farmers dyan. <clears throat> Kay Jilbong, kay Uncle Junior, kay George. Yan. At sa lahat ng mga membro ng farmers dito sa Pintong Bukawe. Bye-bye.